Sa mahilig kumain ng fishball, kayang-kaya nyo na ito gawin. Pwede mo ba ito ipangnegosyo? Let's go! 1 and a half cup na harina. Tapos salain ito para ma-separate ang mga buo-buo. 2 kutsara na all-purpose flour, salain. 1 tablespoon na baking soda at salain. 1 tablespoon na asin. Ilagay ang hinimay na isda. Ilagay ang minced garlic, onion at carrots. Haluin ito ng mabuti hanggat ma-mix ng maayos. Maglagay ng pakunti-kunti ng tubig para makuha ang tamang consistency. I-rest ito ng 1 hour. After 1 hour, pwede na natin ito bilugin at ilublob sa mainit na mantika. Ayos, ang bango na! Para sa sauce, maglagay ng isang basong tubig, isang kutsara ng asukal, isang kutsara harina, pinch of salt, pangpalasa. Lagyan din natin ng siling labuyo para may konting sipa. Tikiman time! Mmm! Yummy!